Oh, may ano niya. Kaya makastay.
Uy, kumporta lang. Thank you, thank you.
Next year pa man.
Uy, thank you, thank you na nga. Sige, ingat. Ayan, nakita tayo ni Kuya Doming. Binilan pa tayo ng ano, karne ng baka saka longganisa na 1 kilo. Tag-1 kilo, mga kanoypi.
Tapos na usapan nyo ni.
Uy, nante, nalpasan. <laughs> Thank you. Thank you. Ayan eh, mga kanoypi, ito na yung ano, binigay ni Ate Kati. Ayan. Pasalubong nila. What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Palabas na naman tayo para mamasada. Pero bagong lahat, ihatid ko muna yung order sa akin na dalawang tray ni Kuya Jel Manuel Gandia. At nandito na, mga kanoypi. Ayan. Ihahatid natin dyan sa ano, sa Tulong, sa kanyang mami. Tapos dadaan na rin tayo dun sa ano, sa Kayambanan pagkatapos. At shoutout nga pala kay Ate Cathy de Vera Ancheta at kay Kuya Mark Ancheta. Happy trip sa inyo, ate at kuya, at sa mga anak nyo papuntang US. Ano yan? Hello, hello muna si Kanoypi. Hello muna si Kanoypi.
Hi, ka muna.
Bali, kanina, mga kanoypi, nandun ako sa bayan. May lumapit sa akin si Kuya Dominador Parrocha. At binigyan tayo ng blessing na naman. At ipapasok ko na lang yung video, mga kanoypi. Yan, pasok. Mga kanoypi, nakita pa tayo ni Kuya. Yung may big bike na, no? Pauwi na rin pala sila sa ano, sa Huwebes. Ngayon lang kami nagkita. <laughs> Di daw. <laughs> Ah? Tanay. Uy. Kumpurme.
Kaya awan ti ka, awan
Wala ka ta.
Karne baka.
Sige, kumpurme. Uy, may takot.
Ay, kwa. Mata mo te matatak sa diwak kabali ak matatak.
Oo.
Ito na presko nga ba.
Diyan, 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 diyan. Kidulo.
Di dulaw.
Wen.
Ay sa pagkatangam.
Wen. Pati kami na dati plastic na tasilaw na kuwan eh.
Yan.
Lagi tayo dati kastanan ni da plastic.
Ay ito ti mang pa sinta.
Wen.
Sa magpaiso ta nang nga agawid din ha. Ma'am.
Sumampay. Di.
Karne, di karne wenno.
Kompormen na.
Hoy, may ano niya? Kaya makastay.
Wen, kompormen na.
Ano niya sa kilo to na? Mga to.
Baka.
Mga pagpapait papay.
O, sa yun na.
Kamon niya ti pangluto.
Sakto lang ti kuwanan.
Ay.
Eh, repolyo na kada kuwan. Patatas. Agmaliw mo na nga si dami ito eh. <laughs>
Langgonisa, langgonisa.
Now.
Langgonisa.
Ano?
Gatang langgonisa. Oh. Manok, manok.
Nagsida kami di kalmaan manok.
Ah.
Ito yun.
Langgonisa. Ya, pangalalam sa langgonisa.
Ano nga ta?
Mata ka tataktaan pa ito. Lawan ano next year siguro man na.
May kada may sabulan sa walang ti kuwan bakasyon ito niya.
Di kwa January di ba to ya.
Uy, hindi ka man. Masti kasi kayo malangan na.
Aborido ka tayo supervisor ko sa ako ko di holiday delikado man nga ano. Nga agawid dati di baga awid na.
Magtayos lang mo dyan, oh.
Problema. Dahil pagkagatang lang ko ni Sam. Kita ni presko.
Uy.
Yan.
Ito yun.
Tay.
Uy.
Tama na may eskwela nga lang ko ni Sam.
Kumbaga, si Danny Maika.
<laughs> Oo.
Ang binalo na madamdama.
No?
Paano binalo?
Ay, yung dagay dyan niya. Ang dami P6 yo. Dapat sniper yo niya. Ayan, thank you so much, kuya. <laughs> Ingat na lang sa biyahe, no? Bueno.
Next time.
Thank you, thank you.
Next year pa rin.
Bueno, thank you, thank you, no, nga. Sige, ingat. Ayan, nakita tayo ni Kuya Doming. Binilan pa tayo ng ano, karne ng baka saka longganisa na 1 kilo. Tag-1 kilo, mga kanoypi. Bibilan ko na lang dito ng gulay. Oh, mais siya.
Nangkal. Pichay ka lang ta na. Pili na, sir. 20, sir.
Ya pang nilaga.
Banana, sir.
Patatas.
Yumbo. Nangkal.
Maysa lang repolyo.
40, 50, 70, sir. Ay. 50 ka, 20. 20.
Thank you. May ulam na tayo. <laughs> Thank you so much, Kuya Doming. Ayan. Happy trip na lang sa Huwebes kay ni ate. Ayan, kung naalala niyo, mga kanoypi, yung ano, yung nagpunta dati doon sa ano, sa amin na naka-big bike ng Benelli. Siya yun.
Thank you so much, kuya. At shoutout na rin kay ate. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. At nandito yung binigay sa atin ni Kuya Dominador Parutsa. Ayan, thank you so much kuya sa binigay mo. May pang-ulam na kami. Ayan mau.
Yan, libre.
Oo, blessing.
Thank you, thank you sa nagbigay po nito. Salamat po sa pang-ulam.
Ayun oh. Thank you so much kuya. At happy trip na lang sa inyo ni ate. Pabalik ng ano, ibang bansa. Right, salamat. So nakita nyo naman yung video mga kanoypi. May binigay sa atin na ano, karne ng baka saka longganisa. May pang-ulam na kami. Thank you so much kuya. Happy trip na rin sa Huwebes. Pabalik ng ibang bansa. So tayo, babiyahe tayo mga kanoypi. Papuntang Tulong. Hatid natin to. Yung order sa akin ni Kuya Jel. Ayan. Sa mga gustong ano, magpagawa pala ng ano, ng Jetmatic, PM nyo na lang ako. At sasabihan natin si Boss Peter. No. Nandun si Mia mga kanoypi. Lumabas na rin ako kanina eh. Ayan. Deliver natin to sa Tulong. Okay. Let's go, let's go! Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa way papuntang Tulong. Ayan. Dito na tayo. Barangay Tulong. Punta na tayo kay Auntie. Yung mami ni Kuya Jel. Ayan. Shout out kuya. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Nandyan pala yung ano, sasakyan niya oh. Kuya, ito ba yung sasakyan mo, yung Rebo na yan? Baha. Ito yun siguro yung sasakyan ni Kuya Jel.
Parada muna natin si Mia dyan. Ayan nga yung sasakyan ni Kuya Jel. Ante! Te! Ante! Maya ko, nag-deliver.
Ay, tata.
Uy. Nakarelax kay tante ah.
Ay, wala. No problem.
Ante, deliver ko yung itlog.
Oh, ni, data ni. Mami, oh.
Tapos ng usapan nyo ni...
Uy, nante, nalpasan. Ano, ko sa... Ayan kuya, nabigay ko na kay mami mo yung order mong itlog at nandito yung motor mo na binili. Ayan. Yung Mio. Ayan yung motor mo na Mio. Yung kulay blue. Ayan, tapos itong red. Yan pala yung motor mo na Biga Force na Yamaha. Ayan. Ayos. Tapos yun yung pala yung ano, yung sasakyan mo nandun sa labas <laughs> kanina.
Ano doon?
Baka may sasabihin kay Kuya Jelan tay.
Wala.
<laughs>
Pera ko, pera.
Ah, pera. <laughs> Ah, kuya, pera daw ni mami mo. <laughs> Kailangan ng pang-allowance. Ayan.
Pang chowking lang.
Pang choking. Ayun, Jollibee antay. <laughs> Ayan kuya, ito yung ano, Toyota Revo mo na sasakyan. Ikutan natin para makita mo. Ayan. Toyota Revo. Kita mo na kuya, yung sasakyan mong 4 wheels. Tapos may dalawang 2 wheels pa doon ah. <laughs> Ang dami, madami. Ayan si Mia.
Saan ang sasakyan mo?
Ate nantay, ilugang ko. Ayos. Buti na lang natid ko nante. Aji ti barbaro nga business ko ante. Agitlog. Awan na di bagasan. Ayan kuya, finally nahatid ko na kay mami mo yung order mong itlog. At nandito si mami. Yung pera daw niya. <laughs> Sige, ante.
Oh, sige, sige, thank you.
Panakon. Thank you. When? Ano yan, kuya? Huwag mo daw kalimutan yung pera ni mami mo. <laughs> Wen, ante, thank you.
Ingat lang.
Ayan, papunta na tayo mga kanoypi. Nakita mo na kuya yung ano, yung sasakyan mo na Toyota Revo at Biga Force sa Camillo. Salamat na naman sa pagbili ng dalawang tray na itlog, Kuya Jel Manuel Gandia. So, papunta na rin tayo ng ano mga kanoypi, ng Kayambanan, yung sinasabi ni Ate Kati at Kuya Mark Ancheta. Ayan. Siguro nasa US na sila ngayon dahil nag-flight sila kagabi. Ayan. Back to reality na naman ate, kuya. Trabaho na naman. Tapos na naman yung bakasyon dito sa Pinas. Ayan mga kanoypi. Nandito na tayo sa Kayambanan. Papunta na tayo doon sa ano, sa bahay nila Ate Kati. Malapit na dito yan eh. Ayan, dito na tayo. Tanong natin dito. Ate, ano Ate Maricel?
Eh, ay, ano man yun? Ano kasi yun?
Ay, intad na ka na ni Ate Kati.
Ay, oo, talaga lang. Saglit lang tatawagin ko ah.
Oh, sige ate. <laughs> Thank you. Thank you. Ayan eh, mga kanoypi. Ito na yung ano, binigay ni Ate Kati. Ayan. Pasalubong nila. So tara na mga kanoypi, uwi na tayo. Almusal muna ako. At magpakain sa ating mga alagang manok. Maraming maraming salamat Ate Kati at Kuya Mark sa binigay niyong pasalubong. Let's go mga kanoypi, uwi na tayo.
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa bahay. At bigyan natin to kay Bibi Maika. Sakto, nandito sa loob. Kakatapos na yung naligo mga kanoypi. Ka!
Tara, tara, tara.
Ano to na eh? Wow! Tingnan mo ah!
Tayo mo na, tayo ka na.
Ito na eh!
Tayo na, bilis. Tayo.
Oh!
Tayo na. Bilis. Wow.
Thank you, kamo na!
Thank you. Come on na.
Thank you!
Ano ah?
Ah, buksan mo, buksan mo.
Buksan mo na daw.
Wow!
Oh, oh. Oh. Wow, come on. Thank you ka na, Rob. Thank you po. Come on na.
Oh na yan, oh, wow.
Ah. Oh. Thank you po. Come on na.
Ano yan?
Wow.
Labas mo, labas.
Oh, labas mo daw, labas. Labas mo na, labas. Labas mo, labas mo. Oh.
Ni. May chocolate siya, oh.
Wow. Thank you po. Come on. Wow.
Oh, ang dami, oh.
Buhok mo, oh.
Ang dami, oh. Oh, may gami pa na eh.
Wow, dami ah.
Ni. <laughs>
Eh, pinarandis nan. Wow.
Tignan mo yan, oh. Yung iba, oh. Ano to? Tignan mo nga lang. Ah, parang sa akin yan, ah.
2XL, balik ang talaga.
Ah?
2XL.
2XL.
Oh.
Wow.
Badong.
May damit tayo mga kanoypi. Binigay ni Kuya Mark siguro to.
Ayo, ganda naman ka.
Ay. Wow ni.
Ni?
Hmm?
Hmm?
Kumain na. <laughs>
Ano ba yung anak ko?
Eh, tawal na yun. Ito na eh. Suot mo nga yan eh. Yung palda na eh. Binigay nila. O, tayo.
Wala. Wow.
Wala busy mga kanoypi kumakain.
Okay. Wow, oh, may jacket na naman siya. Ah. Ang cute-cute ah.
Uy, wow. May jacket siya ah.
Wow, mermaid. Wow, ganda.
Ganda ano. Yan, hingi. Papa.
Ano pa?
Hingi ako. Hingi.
<laughs>
Plastic mo. Oh, mayroon pa doon.
Wow.
Gami-gami ano.
Thank you, thank you ka na, Rod.
Thank you, kamo.
Thank you po. Come on na ah. Oh, thank you na.
Tayo ka, tayo, tayo, tayo.
Oh, tayo ka. Thank you ka. Thank you. Come on na.
Thank you kamo na anak ko.
Thank you, come on na. Thank you ka na, Rod ah.
Thank you. Come na.
Oy.
Kainin mo na. Oh.
Oh.
Kagat. Kagat mo. Kagat.
<laughs>
Kagat.
Thank you, ante, uncle. Come. Suot mo ngayon, oh, yung palda niya.
Suot mo, suot.
Suot mo yung palda niya.
Suot mo na, suot.
Ayan, mga kanoypi. Thank you so much, Ate Cathy at Kuya Mark. May spam pa. <laughs> Ayan, oh.
Ayan.
Thank you so much sa binigay niyo talaga. At ingat sa biyahe, ate, kuya.